Hello mga sir! Kamusta? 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 Ngayong araw na to, pag-uusapan natin yung 5 basic upgrades na pwede nyong gawin sa motor, sa kotse, sa scooter nyo, para mag-improve yung arangkada nang hindi ginagalaw yung makina nyo. Stock engine, kumbaga mga sir. Kasi alam naman natin, may mga subscribers tayo, may mga manonood tayo na ayaw galawin yung makina nila. Kaya itong 5 bagay na pag-uusapan natin today is para sa kanila. Madagdag ko pa pala na bukod sa hindi mo nagagalawin yung makina mo, eh mga murang upgrades lang to na hindi masyadong mabibiyak yung wallet mo. Tamang-tamang biyak lang. Cheap upgrades kumbaga. Tara! Let's go! Unang upgrade na pag-uusapan natin, yung tinatawag natin na spark plug. So yung mga motor at kotse natin, meron tayong mga stock na spark plug na from the casa, ito na yung nakakabit. So maaaring yung spark plug na nakakabit sa kotse at motor mo, ay yung tinatawag natin na mga copper tip. Sila yung pinakamura, sila yung pinaka-practical, kaya yung nakakabit sa motor at kotse nyo. So yung upgrade na isasuggest ko sa inyo is to upgrade your stock spark plugs into iridium spark plugs. Sa spark plugs, meron tayong iba't ibang brand na I can recommend. Meron tayong NGK, Denso, meron tayong Brisk, and so on. Basta hanapin nyo lang yung word na iridium. Meron din tayong mga mumurahing klase ng iridium, meron ding mahal. Usually, it starts at 600 or 500 pesos, tapos meron namang 1,000 pesos isang piraso. So ano bang nagagawa nitong spark plug na to? Una, mahaba yung buhay nito. Yung mga common na spark plug na ginagamit nyo sa motor at kotse nyo, naglalas yan usually mga 10 to 20,000 kilometers before nyo siya palitan. Unlike yung mga iridium spark plugs, nagtatagal sila ng 40, 50, 60,000 kilometers before kailangan nyo siyang palitan. Pangalawa, yung kuryente or yung spark na nakikreate nito is more uniform. Mas maganda. Mas maganda yung tapon ng kuryente nito as compared dun sa common na spark plug nyo. So yun mga sir, this is one of the cheap upgrades na pwede nyong gawin sa sasakyan nyo para mag-improve yung performance, arangkada at sunog ng gasolina para sa mga motor nyo at sasakyan nyo. Let's go! Doon naman tayo sa pangalawang upgrade na sasuggest ko sa inyo, yung tinatawag natin na air filter.
Itong air filter, isa to sa mga cheapest na upgrades na pwede nyong gawin sa motor nyo. By just putting this one sa motor nyo, mararamdaman nyo agad yung instant performance, instant dagdag ng arangkada sa motor nyo. Yung mga aftermarket na air filter kasi, mas marami siyang hangin na pinapapasok sa makina mo. That in turn gives you additional low-end torque para mas maganda yung sibat or alis ng motor or sasakyan mo. So do take note lang na may mga peking air filters. Siyempre maghanap kayo ng mga branded, yung mga magagandang klase ng air filters. Huwag nyo namang isipin na since murang upgrade to, maghahanap pa kayo ng mas murang klase ng air filter. Yung mga ganito kasing aftermarket filter, mas bukas siya na pumasok yung hangin. Ano siya? Tinatawag namin siyang unrestricted airflow. Minsan naman ang tawag niya is high velocity air filter. Tapos yung iba pang mas magandang klase, washable air filter sila. So pwede mo siyang ulit-uliting gamitin, huhugasan mo lang or bobombahan mo lang ng compressor, tapos pwede mo ulit siyang gamitin. Unlike yung stock na air filter na made of organic material na nabubulok siya, tapos di mo na pwedeng linisan. Take note lang, lalo na sa mga mag-o-open filter dyan, na once na gawin nyo yung ganitong upgrade, always check your spark plugs after mga 25 to 50 kilometers para malaman nyo kung yung motor nyo ay nagiging lean or yung masyadong maraming hangin ang pumapasok kaysa sa gasolina. Pag ganun kasi yung nangyari, kailangan nyo siyang ipatune. Pag sa karburador, kailangan siyang palitan ng jetting. Sa FI, kailangan mo siyang iparemap. So yun lang mga sir, I would not dive into technical details, pero changing your air filter will instantly give you more acceleration. Pero syempre, check nyo din, baka mamaya running lean na kayo. Google nyo na lang yung word na running lean. Yon. Number 3 upgrade mga sir is yung tinatawag natin na suspension tuning. Isa ito sa mga bagay na tinitaken for granted na mga nagmomotor na ang kala nila suspension is suspension lang. Ang suspension kasi na masyadong malambot or masyadong matagtag can take out some of your acceleration. Kumakain yan ng arangkada kasi yung power na dapat nabibigay ng motor mo sa gulong mo, kinakain ng suspension mo. So that's the reason why you have to tune your suspension. Kung napanood nyo na yung video ko regarding dun sa NMAX front suspension issue saka yung part 2 ng NMAX rear suspension tuning ko, maiintindihan nyo dun kung bakit natin ginagawa yung tuning na yon. Katulad nitong NMAX natin, mapapansin nyo yung rear suspension ko, naka fully adjustable na Racing Boy suspension tayo, Racing Boy DB2. Pero yun nga, sa mga first time manonood ng vlog ko, this suspension for NMAX is already phased out. Hanap na lang kayo ng fully tunable nyo or fully adjustable nyo. Tapos yung harap ko is naka-linear springs and this is tuned by AV Moto.
Yan. So, ang nangyayari kasi minsan, kapag yung suspension nyo is sobrang lambot, ang malambot kasi na suspension, masarap yan eh, very comfortable yan sa ride, di ba? Para kang inuugoy, para kang niyoyoyo sa kalsada. But the thing is, hindi nyo napapansin na yung sobrang lambot na suspension is kinakain yung arangkada nyo. Okay? Kasi masyado, masyado siyang mabilis lumubog. So, imbes na yung power is nadidiin ng gulong, yung power na dapat para sa kalsada, yung traction or yung grip na dapat mapupunta from the gulong to the kalsada, is kinakain ng suspension mo. Kasi pag bumira ka, bumabaon yung suspension mo. So instead na dapat kapit na agad yung gulong mo para umalis ka, kinakain nung suspension mo yung power ng makina mo. So in turn, yung acceleration mo nababawasan. Gets? So ayan yung number 3 natin. Isa yan sa mga sikreto ng mga nagkakarera na hindi natin alam na mga common na nagmomotor. Suspension tuning affects acceleration, mga sir. Lalo na yung Aerox, NMAX, Sniper 150, halos lahat ng yan eh malalambot yung front suspension. So kailangan nyo talaga siyang ipatono para makuha nyo yung optimized na acceleration. Yun. Pang-apat na cheap upgrade para mag-improve yung arangkada or acceleration mo para sa stock mong sasakyan is to lose weight. Okay? Meron tayong tatlong categories ng pag-lose ng weight. Una is yung driver ang maglo-lose ng weight. Okay? Hindi <laughs> nabol pa ako ng aso. <laughs> Kala mo takot ako sa'yo ah. Hindi ako nagbibiro na mag-lose ng weight yung driver. Kasi ang kala natin, porke bumili tayo ng 150cc or 180cc ng motor, eh tumatop speed na siya ng ayon sa specification. For example, nakita nyo na nagta-top speed siya ng 130, 140 kilometers per hour. Ang problema, since mabigat yung driver or palagi kang may angkas, it affects your acceleration and top speed as well. So yung binabanggit ko about driver weight entirely affects acceleration of your motorcycle and your vehicle. Pangalawa is to lose weight of the bike or to lose the weight of your vehicle. Pwede ka kasing bumili ng mga performance parts, mga performance upgrades that are more lightweight as compared sa stock.
Katulad na lang dito sa NMAX ko, nagpalit ako ng Racing Boy na mags na 13. Alam nyo ba na mas magaan to ng almost 2 kilos as compared dun sa stock mags? So yan yung isa sa mga upgrades na pwede nyong gawin na makakabawas ng weight ng inyong motorsiklo. Meron din naman sa kotse, pagpapalit kayo ng mga carbon fiber na parts para pagaanin yung kotse nyo. For example, yung hood ng kotse nyo na bakal, papalitan ng carbon fiber na hood para mas maging magaan siya. Sa kotse naman yon. In terms of the motorcycles naman, meron ako mga nakikita na nagpapalit ng plastic parts nila into carbon fiber. More on forma lang kasi talaga yun, pero tinan mo naman to, plastic lang to, tapos papalitan mo ng carbon fiber. So, halos wala naman siyang weight difference, forma lang talaga. But for big bikes, lalo na sa Ducati, meron kasing option doon na pwede mong bilhin yung isang mags na instead na cast alloy wheel siya, eh pwede mo siyang gawing carbon fiber na mags. So definitely mas magaan yon, definitely mas madadagdagan ka ng arangkada kapag naka-carbon fiber na mags ka. Third category sa pag-lose ng weight is don't add additional weight. Meron kasi mga upgrades sa motor na kapag kinakabit natin siya sa motor, eh nadadagdagan lalo yung timbang ng motor natin. Some of those upgrades are your crash guards, yung mga kung anek-anek na bakal na kinakabit nyo sa motor nyo. No offense meant pag kinakabit mo yun, pero kung napansin mo na nagbago yung acceleration mo saka top speed mo, maybe you can check na baka yung motor mo eh meron mga additional weight na hindi mo naman talaga kailangan. So yon. Last but not the least, number 5 natin is yung pagpapalit ng transmission or CVT upgrades para sa mga motor. Sa kotse kasi medyo mahal magpalit ng transmission, pero it's possible. For example, pag gusto mo magpalit ng panggilid ng NMAX or ng scooter mo, example ko lang tong NMAX, ang stock na bola nito is 13. So what I can advise is to change your 13 grams into, instead na straight 13 siya, pwede mong gawing straight 12. Lalo na kapag medyo mabigat kang rider. Pwede mo rin gawin na tatlong 12 or tatlong 13. Kung ikaw naman ay naka-dekadena, pwede mong palitan yung sprocket mo para mag-improve yung arangkada mo o top speed. Yun yung isa sa mga cheapest upgrade na pwede mong gawin sa motor mo para mag-improve yung acceleration mo saka top speed. Panggilid o sprocket. Yung pagpapalit ng bola ng scooter, sobrang cheap niyan, sobrang mura niyan. Yon, instant effect agad yung mararamdaman mo once na galawin mo yung panggilid ng motor mo. Kahit bola lang, gaanan mo lang ng konti yung bola mo. Mararamdaman mo agad na mag-i-improve yung acceleration mo as compared to your stock na configuration. Yun yung nagagawa ng pagpapalit ng sprocket or pagpapalit ng bola.
So all in all, if i-combine mo lahat ng limang binanggit ko sa vlog na to, mararamdaman mo na meron talagang performance increase or performance upgrade na mangyayari sa motor mo. Tapos pangalawa, hindi pa siya ganun kagastos kaysa magpapalit ka ng makina. Lalo na dun sa mga tao dyan na lagi nating sinasabi is stock is good. Meron pala akong gustong sabihin sa inyo. Regarding sa stock is good, yung mga motor kasi na to, nung dinesign sila, it was designed not for an overweight person, an obese person, or an underweight person. So pwede mo talagang galawin yung mga binanggit kong CVT, bola, spark plugs, mags, in turn, para magbago yung handling ng motor mo, magbago yung acceleration ng motor mo, magbago yung top speed ng motor mo. So yun mga sir, sana meron na naman kayong natutunan na bago sa vlog na to. Till next vlog. Yes sir. Bye!